Thank you. Thank you very much, uh, you wonderful people. You're very kind to animals like us. Mga kaibigan, dun sa hindi pa ho nakakilala sa amin, kami po yung tinatawag na Porkchop Duo.
Opo.
Ako si Porky at siya naman si Chappy. Siya pong original na tatay ni Chitae. Hindi, nagbibigay. <laughs> Mga kaibigan, bago ho kami magpatuloy, ako muna mababati sa inyo ng isang magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan.
Mali.
Ma anong mali?
Yan ang sinasabi ko. Pagbabati kayo, walang masasabi sa iyo.
Nung English ang bati ko, mali. Ngayong Tagalog, mali pa rin.
Ulitin mo.
Magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan.
Ikaw ba'y siguradong lahat yan ay mga kaibigan mo?
Nakatawa silang lahat sa akin.
Hindi lahat na tumatawa at pumapalakpak sa kaibigan mo. Iba nga tingin siya parang kang baboy na sa harapan nila.
Hmm, sisiraan mo na naman ako.
Hindi mo siguradong lahat yan ay kaibigan mo. Tanggalin mo sa tang kaibigan na makasigurado ka.
Wala nang kaibigan.
Dapat.
Pwede nang bumati.
Ayusin mo.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Kanino mo sinasabi yan?
Sa kanilang lahat.
Pag nagsalita ka rito, labas na speakers, narig na lahat, alam nilang patungkol sa lahat yan.
Anong gagawin?
Tanggal mo yung lahat.
Wala nang lahat.
Dapat.
Pwede nang bumati.
Ayusin mo.
<clears throat> Magandang gabi sa inyo.
May kakulitan ka rin.
Bakit nga?
Alang man tayong dalawa magbatian dito.
Siyempre, sa kanila.
Kanino mo sinasabi yan? Alam nilang para sa kanilang tanggalin mo inyo.
Wala nang inyo.
Dapat.
Magandang gabi.
Ano ba ngayon?
Gabi.
Hindi tanghali.
Hindi.
Hindi hapon.
Hindi rin.
Lalong hindi umaga.
Hindi.
Huwag mo silang gawing tanga. Alam nilang gabi ngayon.
Anong gagawin?
Tanggalin mo yung gabi.
Wala nang gabi.
Dapat.
<clears throat> Maganda!
Paano yung pangit? Ay, meron dyan maganda lang sa paningin lang kitang minamahal. Paano ang karapatang tawagin maganda? Tulad mo sila yung pinuding marunong masaktan.
Anong gagawin?
Tanggalin mo yung maganda.
Wala nang maganda.
Dapat!
Pwede nang bumati.
Ayusin mo.
<clears throat> Ha? We? <laughs> Sa akin mga nasa harapan?
Paano na sa tagliran mo, yan, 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 yan. Importante lang ba sa harapan dyan na tinutumbok mo?
Anong gagawin?
Eh, tanggalin mo yung harapan.
Sa mga walang harap?
Buisit!
Eh, tinanggal mo lahat. Ano pang gagawin ko rin eh?
Luma na kasi yung pagbati mo. Naalala mo ilang buwan nakakalipas nang galing tayo ng Israel, nang galing tayo ng Japan, nang galing tayo ng Australia, ng Amerika. Naintindihan ba mga tao na sinabi mo?
Pasensya sila. Pilipino tayo eh.
Mali yun. Galing tayo international language, sign language.
Wala namang sign language ah.
Tingnan mo yung gagawin ko.
Paano?
Hindi!
Wala akong naintindihan eh.
Good evening, ladies and gentlemen.
Buisit. Kita mo puro ba karamihan babae mga nasa audience.
Oo, nagkaintindihan kami.
Puro kakalokohan. Ano na naman yung pinagyayabong mo kanina sa bar na yaki, nag-abroad ka raw nung hindi pa tayo magkasama?
Totoo lang po yun. Bago kami nagsama bilang porkchop, ako'y nakarating na sa ibang panig ng daigdig.
Yung pangit mong yan, tinanggap sa abroad.
<laughs> Huwag mong pakamamatahin kay mga pangit.
At bakit?
Kami may kasabihan.
Ano?
Pangit man din at dukha sa tingin, nakabubuntis din.
Eh ano? Hoy! Sinabi na mag-ingat.
Eh grabe ka lumait, kababayan pa natin yung karap natin.
O sige, sige, nakapag-abroad ka na. Saan ka naman nakarating, aber?
Nakarating ako ng Europe.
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 Saan naman sa Europe?
Nagpunta kami ng Venice.
Maganda rin sa Venice.
Tumuli kami ng Vienna.
Vienna.
Pasok kami ng Frankfurt.
Frankfurt.
Tuloy kami ng sausage.
Anong sausage?
O, tapos tumuloy kami ng Rome.
Yeah! Saan sa Rome?
Rome four oh one, four oh two, four...
Parang <laughs> mga kwarto yan eh.
Pare, antindi na makinarya doon.
Sa Rome?
Mm-hmm.
Ano na naman ang makina ron?
Abay, may nakita ko isang dahon lang ipinasok sa makina.
Isang dahon.
Isang gisapata lang.
Ano nangyari?
Sigarilyo na.
Ganon kabilis.
Tapos may nakita ko isang buong baka hinihila.
Isang buong baka.
Ipinasok sa makina.
Yung baka.
Isang kisapata lang.
Ano nangyari?
Corned beef dilata na.
Ba, matindi. Ang bilis sa Rome.
Pero mas matindi ang Pinoy diyan.
Sandali lang. Wala pang ganyang makina sa Pilipinas.
Kaka, mas matindi ang Pinoy.
Mapapahiya ka lang dito.
Matindi ang Pinoy.
Dito sa Pilipinas?
Oo.
Anong makina rito?
Dito isang hotdog lang pinasok, paglabas, bata na.
<laughs> Ibang makina yan eh.
Fashion, bibilib ka, Paris.
Hmm, kalokohan na naman yan.
Nakita ko mismo eh.
Ano na naman ang fashion sa Paris?
Kung anong kulay ng buhok mo, siya rin ang kulay ng damit mo.
Sabi naman, kalokohan na naman.
Nakita ko itiniterno.
Ibig mo sabihin, pinapalis yung kulay ng buhok sa damit?
Oh!
Halimbawa yan, itim ang buhok.
Itim ang damit.
Pareho.
Yes.
Eh kung pula buhok.
Pula rin ang damit.
Eh kung dilaw ang buhok.
Dilaw din ang damit.
Paano kung walang buhok?
Wala ring damit.
<laughs> Burlis na yan eh.
Itiniterno nga eh.
Fashion show eh.
O Chicago, naka-invento ng isang uri ng chemical, ihalo mo sa metal. Makakain mo na yung metal.
Sandali, sandali. Ibig mo sabihin yung metal, nilalagyan ng chemical.
Mm-hmm.
Tapos, kinakain nila.
Mismo.
Saan yan?
Chicago.
Chicago.
Mm-hmm.
Pwes, magpunta ka ng Pangasinan. Metal mismo, walang chemical, kinakain sa Pangasinan.
Pangasinan!
Pangasinan! Metal mismo, walang chemical, kinakain sa Pangasinan.
Anong klaseng metal?
Metal bus na nga pala yan. Metal bus ng saluyot. <laughs> Metal bus ng kamote. Bagong at kamatis, katalunan.
Lahat ng metal inabot ko sa iyo ah.
Yan sinasabi. Kaya dyan nagagalit si Kakabert na nabubuhay pa. Yung mga kalokohan mong yan eh.
Yan nga, nasabi sa akin ni Tita Nova, tsaka yung pinsan ni Kaka, na may sama na loob nga raw sa Kaka bago namatay. Bakit?
Naalala mo yung huli natin biyahe hatid saya?
Oh.
O di ba sa N A I A Airport, bago tayo sumakay ng eroplano, nag-meeting tayo sa V I P room?
Anong bilin ni Bert Marcelo? Pagdating na pagdating sa airport sa Rome, siya ang mauuna sa immigration sapagkat siya ang leader ng grupo. Akala mo magpatiyo na kaya hindi ka naman marunong mag-Ingles.
Uy, alalahan mo yung Pinoy ako.
So,
Ang Pinoy, bago bumitaw na sa lahat ng pinag-aaral muna sa paligid niya.
bakit? Anong pinag-aralan mo ron?
Dalawang nauna sa akin.
Ano-ano?
British, Amerikano, pangatlo ko.
Kita mo, magagaling sa English yung mga yan.
Tinanong ng immigration officer yung British, will you stay long here, sir?
Anong tinanong? Anong sagot ng British?
I'm afraid not.
Kita mo, galing sa English.
Tinanong yung Amerikano, will you stay long here, sir?
Anong sagot ng Amerikano?
Well, I'm afraid so.
Galing talaga.
<laughs> Tinanong ang pangatlo ko sa Pili, will you stay long here, sir?
Ikaw na tinanong. Anong sagot mo?
I'm not afraid.
Patay. <laughs> Anong I'm not afraid?
Abay, kung natatakot sila, hindi ako natatakot saan man makarating.
Mali nga eh, mali. Sinasa banat ka ng banat eh. Sa Dubai, ganyan din ginawa mo. Anong sabi ko? Hayaan mo mauna ko, pakinggan mo yung sasagot ko. Nagpatiw na ka na naman. Nung tanungin ka ng official citizenship, anong sagot mo?
Pilipino.
Tama. Nung tanungin ka ng natural born, sagot mo.
Cesarean.
<laughs> Anong cesarean?
Eh, ganun na nakanani ko.
Tinatanong kung tunay kang pinanganak na Pilipino.
Ayusin lang tanong nila.
Ayusin mo pakikinig mo. Kaysa buwisit kasi hindi na ako sumama ng Singapore eh.
Yan nga. Napansin ko yung labor ata sa'yo natin, hinahanap yung passport mo. Saan ka nagpunta?
Punta ako ng India.
India?
Oo!
Tinatanggap na ang baboy sa India?
<laughs> Tawa ko.
Sige, pansamantala.
Pero alam mo, may napansin ako sa India.
Ano?
Karamihan pala ng mga tao ron, may pula rito sa noo eh.
Kahit dito makita mo, naglipa na yung ganyan.
Ikaw ba, alam mo kung bakit sila may pula sa noo?
Hindi.
Hindi mo alam?
Bakit?
Para malaman daw kung asado o bola-bola.
Wala, ginawa mo siopaw yung tao, ah.
<laughs> Nagbibiro lang. India, nag-aaral akong tinatawag na black magic.
Black magic?
Power of the mind.
Power of the mind?
May tawag sila dyan, telekinesis mo, telekinetic.
Basta may tele, ayos na yan?
Yan. Ang kapangyarihan ko, ang babae malalaman ko kung virgin o hindi na virgin.
Hmm. Teka, sandali. <laughs> Majority ng guest natin ngayon, babae, mag-ingat ka.
Sila mag-ingat sa akin.
<laughs> Ibig sabihin, malala babae, kami karasan na wala pa?
Yung iba nga dyan, di na makatingin sa akin.
Abay, kakausapin mo.
<laughs> Hindi ko lalapitan.
Abay, matindi nga.
Power of the mind.
Lugar, okasyon,
Sa mga disco, coffee shop, restaurant, sa public places, ganyan.
sa pamamagitan ng?
Sa order lang, huli mo lang ng kategorya.
Oh, come on. Order lang, malalaman kung may karasan ng tao, wala.
Bibigyan kita ng sample.
Dapat.
Kapag ang babae walang asawa, walang syota, in short, virgin.
Yan.
Kadalasan ino-order niyan, soup.
Ano? Soup.
Kita mo, saradong-sarado. Kahit na hangin, hindi makakapasok dyan.
Abaga, oo nga, pikit na pikit eh. Oh.
Soup.
Soup.
Pag yan nagkaroon ng syota, nagkaroon ng konting karanasan, iba na fingerprint.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hoy!
Pupunta ng Japan, dadaan ng N B A, kukuha ng clearance, magpi-fingerprint.
O, ayusin mo.
Masama ng isip mo eh. May konting karanasan.
Yan.
Ang ino-order niyan, juice.
Ano? Juice.
Kita mo, bumuka na.
<laughs> Nadaanan yata na hangin, kaka.
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Yan, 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 yan.
Sige.
Pag yan nag-asawa, nagkaroon ng isang anak, may karanasan na yan.
Aha. Yan. Of course naman.
Ang ino-order niyan, Coke.
Ano?
Laki na.
Balay, malaki yata ka ka.
Soup, juice, Coke.
Nagbabago ng anyo.
Pag yan nagkaroon ng walo, siyam, sampung anak, marami ng karanasan yan.
Yan. Aha.
Ang ino-order niyan, tsa!
Ano?
Wala bang umorder ng iced tea?
Wala, wala, wala yata. Wala, wala.
Oo, kala ko may iced tea. Tsaka ako, kapangyarihan ko, naintindihan ko usapan ng hayop.
Aha. Porke usapan ng hayop, naintindihan mo?
Naintindihan ko yan.
Walang kapagtataka.
Bakit?
Eh, baboy ka eh.
Hindi, yung power of the mind. Nakarinig ka na ba ng kalapati nagliligawan?
Hindi nga ako nakakaintindi niyan eh.
Alam mo, na-discover ko, yan palang kalapating pinakamael na sa buong mundo.
Ano? Hindi rabbit?
Hindi rabbit, kalapati.
Galing.
Eh, minsan yung barkado si Romy Ladiana ba yun?
Oo.
Ang dami alagang kalapati nun eh. Yung matataas ang lipad, ha?
Mm-hmm.
Narinig ko yung kalapating lalaki, nililigaw niya yung kalapating babae.
Mm. Wow.
Alam mo, sabi ng kalapating lalaki sa kalapating babae?
Ha?
Paturok! Paturok!
Uy.
Sabi ng kalapating babae, turok mo! Turok mo!
Naiintindihan mo?
Naintindihan ko.
Ang galing naman.
Minsan, naimbita naman ako somewhere in Bulacan.
O, somewhere in Bulacan.
House blessing niya. Bahay ni Boss G.
Blessings.
Gonzales ba yun?
Oh, si Mister Gonzales.
Oh, laki ng bahay eh. Ang dami bisita.
Yeah.
Ininom namin beer.
Ang galing.
Alam mo, tendency ng beer, jingle ka ng jingle.
Of course naman.
Abay, natatakbo ko ng comfort room, pila-pila tao.
Wow.
Hindi ko na mapigilan.
Yan.
Ginawa ko, gumawa ko ng paraan.
Yan.
Takbo ko sa likod ng bahay.
Sa likod.
Doon ako jumingle.
Mm-hmm.
Kaya lang nung jumijingle na ako, mm. may nanig akong tatlong hayop nagbubulungan sa likod ko.
Tatlong hayop?
Ano yun eh, kambing, baka, tsaka yung pabo.
Naintindihan mo?
Ako pinag-uusapan nila.
Wow.
Sabi ng kambing, mehe, mehe.
Ah?
Sabi ng baka, oo nga. Oo nga.
Eh, anong sabi ng pabo? Hmm.
Yung pabo, ang laki, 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 laki. Salamat po.
Dapat ko mahihain kay pumalakpak.
Thank you very much.
Thank you very much. Salamat po. We needed that. Huwag po kayong mahihiyang pumalakpak.
Totoo yan.
Wala hong bayad yan.
Alam nyo kasi mga kaibigan, kami pong mga nagtatanghal dito sa ibabaw ng entablado, kami po may kasabihan. Kahit wag nyo na ho kaming bayaran, basta't palakpakan nyo lang kami, maligaya na kami. Maraming salamat po sa inyong palakpakan.
Siya na lang ho ang palakpakan nyo, bayaran nyo ho ako.
Hoy! Nagpaliwanag na ako eh.
Loko, mahirap na tutuhanin yan.
Ano ka naman?
<laughs>
Before.
Thank you. Salamat po. Yung iba dyan, nakabigote pero camouflage din yan.
Ba't hindi ubra eh? Duet nga tayo?
Hindi ka nga obra doon.
Bakit?
Eh, foundation ng Deaf and Mute yung pinasok ko.
Ano?
Deaf and Mute.
Deaf and mute?
Hmm.
Sinong manonood sa'yo? Puro pipit bulag din yun nandun.
Eh, di nawit sila awit ng pipi.
Anong awit ng pipi?
Hindi pa nakita?
Paano ang awit ng pipi?
Hindi pa narinig?
Hindi pa.
O tignan mo yung gagawin ko, itong awit ng pipi.
Paano?
Nag-magic ka ata eh.
Yan ang awit ng pipe.
Wala ko naintindihan.
Gustong malaman?
Siyempre.
Alam mo yung Noche Azul? Sa Tagalog, awitin mo.
Noche Azul. Awit ng pipi yan, ha?
Natandaan mo, ha?
O, sige. Tuwing lulubog ang araw, aking mahal, larawan mo ang aking natatanaw. Ako'y luga, luhaan at taos na nagdarasal, tumatawag sa may kapal. Asa na may kapal dyan?
Kulang yan ang kapal nito. Nagreklamo ka pa. Gusto mo ilagpas ko pa rin eh?
Ang may kapal yung sa taas, hindi sukat.
Tignan mo yan. Magagalit ka sa samantang hindi ka nakaintindi ng international language. Sign language.
Talaga bang nakakabasa ka ng sign language?
Nag-aral ako niyan.
Nag-aral ka niyan?
Yeah.
Pwes, may pababasa ako sa'yo.
Hmm? Hindi, pasubali lang ako.
Ano yun?
Mga disenteng tao ang kaharap natin gabi, walang kabastusan.
Huwag kang mag-alala. Walang kabastusan ang gagawin ko.
Good.
Makinig kang mabuti.
Mm-hmm.
Merong apat na piping nag-uusap.
Apat.
Sabi ng unang pipi, Ada! Da! Bakit?
<laughs> Mukhang hindi tayo nagkaintindihan, kaka.
Bakit? Ano hindi nagkaintindihan?
Kababanggit ko lang walang kabastusan.
Walang bastos sa ginawa ko.
Hindi. Hindi.
Oo.
Ano, kahit malayo ka, alam mo sinesenyas mo.
Iniisip niyo kasi, huwag kang mata, akong bahala riyan.
Ayusin mo naman.
Sabi ng pangalawang pipi, Ala! Ay! Tumaplis pa. <laughs> Sumablay pa.
Bastos yan eh.
Walang bastos sa ginawa ko.
Hindi. Oo.
Oo.
Hindi. Nya.
Oo.
Pare, walang ganyanan ng mga diskwento ito.
Dalawang pipi na lang, dalawang pipi na lang. Sabi ng pangatlong pipi, Ada!
Mm.
Ada!
<laughs> Yan, sigurado na ako.
Bakit?
Como facial expression. <laughs>
Huwag mo tingnan yung mukha ko.
Ada!
Oo.
Anda! Anda! Walang ganyan ng kaka.
Isang pipi na lang, isang pipi na lang.
Sige.
Sabi ng pangapat na pipi, Ada! Oo! Nya!
Yan, sigurado na ako.
Bakit?
Ang saya ng mukha mo eh.
Huwag mo tingnan mukha ko.
Ada, oh.
Oo.
Anda, adi, Walang ganyan ang kaka.
Akala ko ba nakakabasa ka ng sign language?
Wala akong naintindihan, puro bastos.
Pwes, makinig kang mabuti, ipapaliwanag kung, kung bakit hindi bastos naman ginawa ko.
Dapat lang.
Yung apat na piping yun, hindi magkakakilala.
Ngayon?
Noon lang sila nakita-kita, kaya't nagtatanungan kung tiga saan sila.
Mhm.
O, di ba yung una, ganun daw?
Mm, ganyan.
O, siya raw ay tiga Tacloban. O, kita mo tinatakloban? O.
<laughs> Eh, yung ganyan.
Yan ang tiga balik-balik. O, kita mo binabalik-balik? O.
Eh, yung ganyan.
Yan ang tiga Masbate. Probinsya yon, Masbate.
Eh, yung ganyan.
O, yan ang Panay.
Thank you very much. Salamat po.
Thank you.
Maraming maraming salamat po.
Thank you very much, uh, ladies and gentlemen. Before we go on, uh, we'd like to acknowledge some visitors who just arrived from Beijing, China.
Yeah? Mm-hmm.
Hope you won't mind i-acknowledge lang po namin sila, but we have a problem here.
Mm-hmm.
They don't know how to speak Tagalog or English.
Oh.
Kaya po babati namin sila in Chinese language.
Opo.
Hindi niyo itatanong, mistisong Chinese po ako actually.
Totoo po yun.
My father's from Amoy, my mother's from Fukien. Kaya ho magulang ko, Amoy Fukien. Ba't ba sila nagtatawanan?
Huwag mo kasi pagdugtungin ang sagwa ng dating eh.
Eh, yun ang basa ng magulang ko eh.
Huwag mo lang pagdugtungin.
Balik rin natin para hindi masagwa.
Sige.
Sila ay tiga Fukien, Amoy.
Walang amoy-amoy pa rin. Ako na ang babati, turo mo ko ng Chinese.
Babatiin ko lang sila. Mahirap ang Chinese.
Kaya nga nagpapaturo eh.
Yung madali lang. Ano ba ang gusto mo malaman sa Chinese?
Gabi ngayon, good evening.
Good evening.
Yep.
Yan, madali sa Chinese yan. Good evening. Pakinggan mo ah. Kowe lai ping.
Kawilay pin.
Lagyan mo feelings. Kowe lai ping.
Kawilay pin.
Very good. Ano pa?
Good morning.
Good morning. Madali rin sa Chinese yan. Good morning. Sa Chinese ganito yan. Ping lai. Kowe.
Pingla. Ikaw eh.
Very good. Ano pa?
Teka muna sandali.
Bakit?
Ano yung good evening mo?
Good evening.
Oh.
Kowe lai ping.
Yung good morning mo.
Ping lai kowe.
Walang yan, mukhang bumaligtad lang ah.
Ano ba kabaligtaran ng gabi?
Maga.
O, di baliktarin mo rin. Biniligtad mo eh.
Nagpapaturo ko matino sa Irene.
Kung wala kang tiwala, forget about it.
Huwag naman, ano pa alam mo?
Gusto mo mahirap.
Yan.
English, gagawin kong Chinese.
Wow, ang galing.
Mahirap yon. English, Chinese.
Aha.
Washington.
Uy, ang galing.
English yan. Washington. Sa Chinese, Tong Xinghua.
Aray ko. Matama ko isipin talaga bumabaliktad lang eh.
Chinese yung kasi iniisip nyo eh.
O, ayusin mo.
O si Raulo.
Chinese?
Mahirap sa Chinese yan. Si Raulo. Sa Chinese, Wang Bu.
Mukhang may katunog eh.
Hindi, hindi. Pag binaligtad mo, Chinese yun.
O, sige, ano pala mo?
Hindi na virgin.
Kuidaw. Ang dami magandang babae nasa paligid natin, mag-ingat ka.
Huwag kang matakot, Chinese naman ito. Hindi naman nila maintindihan yan eh.
Bagay.
Hindi na virgin. Sa Chinese, Wang Lu.
Huwang! Hmm, alam masagawa ang babagsakan.
Bakit na naman?
<laughs> Huwang, luwang.
Huwag mo dugtong yung wang-wang lulang.
Ayusin mo.
O sa Hawaiian tayo.
Ako na magtatanong.
Ano ang gusto mo malaman sa Hawaii?
Ano sa Hawaii ang cesarean? Hmm.
Cesarean sa Hawaii.
Hmm.
Tahitian.
Eh, yung bakla.
Why Kiki?
Yung bullshit.
Palibasa, wala ka lang kundi English Tagalog eh.
Naalam magtanghal tayo sa Japan kasama si Tito Dolphy?
Oh, five days tayo ron.
Sa loob ng limang araw na yan, pinag-aralan ko salita ng Hapon.
Sa limang araw lang, ha?
Na ako'y magawin ng Frankfurt, Germany, pinag-aralan ko salita ng Germans.
German?
Na ako'y magawin ng France, pinag-aralan ko salita ng mga French.
Sandali, sandali. Ibig mo sabihin, Hapon, French, German?
Gusto mo turuan sa kanila walang bayad?
Walang kalokohan yan.
No problem.
Nakakahiya sa mga bisita natin.
Akong bahala.
Turuan mo ako ng Hapon.
Sure.
Ano pa sa Hapon yung Mang Kiko?
Mang Kiko, Kiko Man.
Oo. Sandali. Parang <laughs> tinatarantado mo ako rito. Hapon ba yon? Mang Kiko, Kiko Man.
Yan.
Parang toyo eh. Ano sa Hapon ang magazine?
Wakasan.
Comics yan eh.
Yan ang magazine sa Hapon.
Wakasan.
Yan.
Ano sa Hapon ang mayaman?
Nakakutsi.
Anong nakakutsi?
Hindi ka mayaman doon, magkakutsi ka.
Oh, <laughs> parang Tagalog talaga eh.
Kalasang Hapon. Akong bahala.
Ano sa Hapon yung binitay na?
Ichigaray.
<laughs> Patay na yun eh.
Ako, kaya binabanggit ito tularan eh.
Ayusin mo na. Serious tayo.
Serious.
No more fooling around.
No more fooling around.
I-Englishin ko, hahaponin mo.
English, Hapon.
Serious na.
Serious.
Ano sa Hapon ng is this your car?
Is this your car?
Ano sa Hapon yan?
Oh, tomoto.
Parang Tagalog talaga eh.
Hapon, ang kulit eh.
Ano sa Hapon ng is this my car?
Is this my car?
Ano sa Hapon yan?
Oh, tukoto.
Talagang tinatarantado mo ako, no?
Sino ba nag-aral?
Ikaw.
O racket ko to?
<laughs> Isa pang English gagawing Hapon.
Sure.
Serious na.
Serious.
Ano sa Hapon ng is this your noodles?
Is this your noodles?
Ano sa Hapon yan?
Mickey Moto? Puro ka naman kalokohan eh.
Sarado na yun eh. Ano sa Hapon ng kalbo?
Bemboroko.
<laughs> Artista yun eh.
Huwag sa tatong inihalo sa Tagalog yun.
Sa mga hayop naman tayo.
Sa hayop.
Ano ang baboy sa Hapon?
Baboy, kamukha mo.
Yan. Sige, tumawa kayo. Tataba din kayo, kala nyo. Anong baboy sa Hapon?
Kamukha mo.
Eh, gwapo.
O, kamukha ko.
Buiset. Sa French tayo.
Eh, masalo akong sanay.
Ingat ka, may mga foreign job, baka makaintindihan tayo.
Filipinos are born intellectual. No problem with that.
Okay. Ano sa French ang flower?
Le fleur.
Totoo ba yun?
Yes, le fleur.
Le fleur.
Mismo.
Ano sa French ang ilong?
Lenos.
Sandali, sandali lang. Parang English lang, yun naman le.
French.
Lenos. Ano sa French ang back?
Le code.
<laughs> Yan, Tagalog na.
French.
Likod.
Mm.
Ano sa French ang circumcised?
Le tout.
Anong leto?
Tule.
Buiset. Binaligtad mo lang eh. Ano sa French ang dumi sa katawan?
Levag.
Eh, mahilig sa sex.
Level.
Hoy!
Mga french fries yata yung buong buo ah.
Eh, puro kakalokohan. Sa German tayo.
Eh, mas lalo akong sanay.
Ayusin mo na.
Akong bahala.
Ano sa German ang chocolate?
Van Houten. Yes, we have chunky fruit.
Masarap yan. Fruits, nuts.
Kompleto po yan.
Van Houten.
Yes.
Ano sa German ang bakla?
Zip zip Houten. Huwag kang hysterical, ipapaliwanag ko! Ang salita sa is quitin up the tweeting hakten. Yung tsokolate nga, Van Houten.
Van Houten.
Hmm.
Sip-sip. Houten.
Ano?
German ba yun?
German yun.
Parang naintindihan nila eh.
Abay, nakarating rin ng Germany.
Ibig mo sabihin, ako lang hindi nakarating ng Germany?
Bakit may passport ba ang baboy?
Wala. Why? Ayusin mo.
Akong bahala.
Ano sa German ang matandang dalaga?
Matandang dalaga, ang takot sa Houten.
Yan. Anong takot sa ut?
Tatanda ba naman?
Hay! Parang Tagalog talaga eh.
German.
Ano sa German ang matandang binata?
Laylay na Houten.
Bakit ba puro Houten?
Sa Laoten Haven.
Parang Tagalog eh.
German.
Ano sa German ang playgirl?
Playgirl, open sa Houten.
Oh. Ano sa German ang hostess?
Sawa sa Houten. Ayos naman na!
Ayos. Ano sa German ang biyuda?
Zabig sa Houten. Neplimis.
Ano sa German ang tomboy?
Walang Houten.
Ano sa German ang dalaga?
Bitin sa Houten.
Ano sa German ang buntis?
Dahil sa Houten.
Eh, nakapanganak na.
E balik sa Houten.
Ano sa German ang madre?
Galit sa Houten.
Ano sa German ang pare?
Bigong Houten.
Ano sa German yung lalaking nilalayo ng mga babae?
Bautin.
Ano sa German ang sugar daddy?
Hot-hotin.
Eh, kumanta na nga tayo.
Thank you very much.
Maraming maraming salamat sa inyong palakpakan.
Maraming maraming salamat. You're indeed wonderful.
Thank you.
Salamat po.
Sandali lang. Bakit hindi mo turuan ng German words na walang kalokohan?
Why not?
At this point, ladies and gentlemen, tuturuan kayo ni Chappie ng German words na natuto niya sa Frankfurt, Germany. Ano sa German yung thank you?
Thank you. Dunkin, Dunkin.
You're welcome.
Donuts, donuts.
Dunkin' Donuts yan eh.
<laughs> Sponsor.
Hindi sponsor dito.
Kala ko sponsor.
Puro ko naman kalokohan eh.
Pare, bibilib ka sa airpot ko.
Bakit?
Ang airpot ko kumakain isang buong manok, kulang pa.
Isang buong manok na pinagmamalaki mo rito?
Bakit?
Airpot ko, isang buong lechong baka kinakain.
Yun naman ang kalokohan.
Alahi kami ng matatakaw eh.
Pero wala pa rin sa airpot ko.
Mas matindi pa ron?
Yes.
Bakit na naman?
Airpot ko kumakain ng ilaw eh.
Ayan ang kalokohan.
Iyan ang totoo.
Hindi kinakain ng ilaw.
Ibahin mo, airpot ko kumakain ng ilaw.
Ang airpot mo, kumakain ng ilaw?
Oh.
Ba, paano nangyari yun?
O isang gabi, narinig ko, sinabihin nanay ko, Ling, patayin mo ng ilaw at kakainin ko na yan.
Hoy!
Ano?
Ibang ilaw yon!
Iba ba yun? Kala ko pre-pre walang ilaw.
Mukhang, mukhang marami kumakain ng ilaw dito ah.
Porque alam natin. I can hear you people. You like more?
Yes, thank you. Pagkaya lang siya na iniisip mo eh.
Gutom na ako eh.
Pare nga pala, maalala ko.
Bakit?
Ba't ang aga-aga mo rin sa labi sa taas?
Kanina?
Oh.
Eh, supposed to be may kausap ako, hindi naman dumating.
Hmm.
Eh, magsi-seven na. Eh, lakas pa ng ulan.
Bagay.
Standby muna ako sa lobby.
Mm-hmm.
Uy, alam mo, naka-standby ako kanina, pare.
Mm.
May pumasok na babae, ang tangkad.
Wow.
Tapos yung damit niya, yung low cut.
Loka?
Ang laki ng, ng, ano, ng Mount Ararat.
Nang? Mm-hmm.
Nahulog yung susi.
Mm-hmm.
Pagdukwang na ganon, abay, nakita ko yung dibdib, pare, ang puti-puti.
Ano kapagtataka ron?
Bakit maputi yun?
Tignan mo itong tao. Naalala mo nag-show tayo ng Kuwait?
Oo.
Naalala mo ba ay nasa B M W?
Yung balot na balot ng kulambo?
Doon din mag-check-in sa Gulf Hotel?
Oo, nakita ko yun.
Pagdating sa Gulf Hotel, tinanggal yung balabal na ganyan eh. Ang puti-puti, Lebanese pala.
Bakit nga maputi yun?
Pabira naman ito pala sa kotse, dinaarawan. Siyempre, ang tendency niyan, maputi.
Ah, ang ibig sabihin, pag hindi naarawan, maputi.
Siyempre.
Kalokohan.
Totoo yun.
Bakit yung itlog mo hindi naarawan, itim-itim? Ay, lako. Eh, niloloko mo yung mga tao eh.
Siya tumatawa para maputi yung kanya. Oh.
Hoy!
<laughs> Ladies and gentlemen, we have the old saying that laughter is the best medicine. And do you know that happiness is relative? Yes.
Yes.
Just think happy and you'll be happy.
Right.
Smile, the world smile with you.
Yes.
The same thing with success.
Success.
Success is also relative. More success, more relatives.
Buisit. Maganda na dramatic na eh.
Mga kaibigan, sa lahat ng bansang aming nararating, lagi po namin binabanggit sa ating mga kababayan sa labas ng bansa, at tayong mga Pilipino, anuman ang problema natin sa ating sariling bansa, kaya natin. You know why? Being the only Christian country in the Far East, we Filipinos believe that there is somebody up there, a God is willing and able to give us a hand. This is